So, ayan yung pila ngayong araw, no? What I see, you're the answer. <laughs> Aray, aray, aray. So, ayan yung makita nyo, may pila o ilan din yung pila, no? Na 2, 4, 6, 8, 12, no? Ayan, dadaan si Madam Cashier. <laughs> Ayan yung driver ng ano, ambulance, dito rin kumakain. What I... So dito tayo banda pumwesto para kita lahat. So ayan, kung mapansin nyo, maraming kumakain, no? Dili po na siya basta-basta, no? Yung ana, no? Parisan nga, tanaw kag parisan sa uban kung ana ba kadaghan ang mga on, no? Sa ano. Ayan, madami na namang nagpark sa labas. <laughs> So ayan, update update lang muna tayo dito sa Diwata Pasay. <laughs> Ayan, naghaling pa si Sir, oh. Wala pa inasal kay naghaling pa siya. Asan yung isa, yung parang kahawig ni Diwata? Panggabi yun?
Hindi na pag ano, hindi na
Ah, matang ano, payat. Oo nga eh, bilis. Tapos ano, lutong-luto. Ah, may technique siya para mabilis.
Ang ginagawa niya, salang siya ng salang. Half cook lang muna, saka niya i-ano ulit para i-ano niya, nakasalang yan dyan.
Para mainit pa rin.
Hindi, para sa nai-steam.
Ah, na-steam.
Doon, na ano na, medyo ano na siya. Pabalik niya, oh, pabalik-baliktad na yung ginagawa niya.
Dati dalawa yung ginagamit mo, ah. Ngayon isa na lang. No? So parang nabawasan talagang ano, no? Saan?
Tanggal-tanggal.
Ah, tinanggal. So ayan. Isang ihawan na lang ginagamit ni sir. Kasi pangit din kasi ano, no? Yung dapat bago ang inasal, no?
You're the answer to my prayer. Oh, meron na pala CCTV din sa CR. Ha? May CCTV na rin sa CR nakatapat. Yan o. May CCTV na rin sa CR banda. Ayan. So, yan lang muna ang ating latest update dito sa Diwata, Pasay.
Pwede ka pa maglaba dyan.